Mayor Abby hope and pray na wag na sana kayong tumakbo sa pagka-mayor kasi yung husband niya tatakbo din.
Yeah. Yeah. Yeah.
Message po. It seems like tumakbo, nag-file
Ah, well, ah, well, at the end of the day, diba, parang moot and academic na yung apila ng aking kapatid dahil nag-file na, well, this is it. I have filed, I am running for mayor. But for me, at the end of the day, ate pa rin niya ako, di ba? Mag, magkapatid pa rin kaming dalawa. Ha?
Sinubukan niyo pong mag-reach out sa inyo.
Ah, <laughs> naiyak na naman ako. Ah, wala eh. Parang, ah, walang, ah, walang puwang para makapag-usap kami. So, malungkot, di ba?
It seems like you're hurting.
Eh, pamilya pa rin kami, di ba? And, um, mas mangingibabaw yung pagiging pamilya namin. Hindi ko, sa akin, hindi ko kalaban ng kapatid ko. Walang Abby Binay sa balota. So, hindi kami magkaaway.
Ma'am, may anyone from the
Pero ma'am,